Patay ang isang sampung taong gulang na batang babae sa tuklaw ng ahas sa Southern Leyte. Wala nang buhay si Jesierly Regasa nang iuwi sa kanilang bahay ng inang si Genevieve sa Purok Lansones, Barangay Mahayahay, Sogod, Southern Leyte nitong Martes ng hapon. Ayon sa ina ng bata, nagpunta siya sa bukid kasama ang tatlo, ng, tatlo niyang anak para gawin ang mga trabahong bukid. Kwento ng ina, pauwi na sila mula sa bukid at tumatawid na sa pangatlo sa limang ilog ng at- atakihin ng ahas ang anak. Tinuklaw si Jesierly sa kanyang binti ng ahas na ayon sa ina ay may habang dalawang metro at may berde at itim na kulay. Ilang minuto lang nang hina na ang kanyang anak. Kinarga niya ang anak at nilakad ang natitirang dalawang kilometro pauwi sa kanilang bahay. Pagdating sa bahay, wala nang pulso ang bata. Dinala niya sa, dinala siya sa District Hospital ng gabi ding yon.
Mang muhanjo jud lagi mi nga dapat lagi nana o lagi hintay kanang anti-venom ba, sir, kay unsaon na kani mi diri bukid mi amo daghang mga kuan, di man jud maiwasan, sir, kay ini tag-init ang mga kuan aris mga kasagbutan aris sa tubig.
Mm. Hmm.